Bracket namin. Sobrang saya ko kasi dun mag-start, parang kailangan ko i-prove yung sarili ko.
Mga ka-sports, isang pangalan ang paulit-ulit na isinisigaw ng fans ng Gilas Pilipinas. Hindi lang sa social media, kundi maging sa mga live games, forums at balita. Rhenz Abando ang bumabagabag sa damdamin ng milyong Pilipino. Si Lakay o Rhenz Abando, dating college star mula sa UST at Letran, ay isa sa pinakakakaibang kwento ng tagumpay. Hindi man top recruit noon, pinatunayan niya na sipag, tiyaga at husay ay sapat para maabot ang pangarap. Sa NCAA, naging highlight machine siya. Bawat game niya, mga ka-sports, may padunk, chase down block o clutch 3. Kaya't hindi katakataka nang siya'y kunin ng Anyang KGC sa Korean Basketball League. Isang malaking hakbang para sa isang Pinoy baller. Sa South Korea, mga ka-sports, hindi rin siya nabigo. Naging KBL champion siya agad sa kanyang unang season. At higit sa lahat, kinilala siya ng mga Koreano hindi lang sa talento, kundi pati sa kanyang professionalism at work ethic. Pero sa kabila ng tagumpay abroad, di pa rin niya tinatalikuran ang bayan. Nang tinawag siya ng Gilas Pilipinas, agad siyang sumagot. Hindi importante ang minutes, hindi importante ang stats. Ang mahalaga, makapagsilbi sa bandila. Bakit nga ba si Rhenz Abando ang People's Choice? Una, explosive player siya. Sa bawat pasok niya sa game, automatic ang hiyawan ng crowd. Pangalawa, walang arte sa laro. Napaka-hustle, depensa at energy ang dala niya. Pangatlo, representasyon siya ng underdog spirit ng Pilipino. Hindi binigyan ng lahat pero lumalaban at nananalo. Mga ka-sports, kahit coming off the bench, ramdam mo ang impact niya. Nakailang crucial defensive stops na siya, nakaambag sa fast break at syempre hindi mawawala ang kanyang signature dunks at flying blocks. Sa social media, halos kada post ng Gilas ay may comment na "Star Abando. Kailan papasok si Abando? Abando Hustle Heart." Sa mga social media kagaya ng TikTok at YouTube, ang mga highlights niya ang pinakamaraming views. May mga fans pa nga na gumagawa ng sarili nilang edits na parang NBA star treatment. Dito pa lang, makikita mo na ang suporta sa kanya ay organic, natural at tunay na galing sa puso ng mga Pilipino. Hindi man siya laging top scorer, si Lakay ang dahilan Kung bakit siya ay mahal ng masa. Yung pagbabantay sa import ng kalaban, yung pagsisigaw para iangat ang energy ng team. Wala siyang reklamo kahit off the bench. Walang kaplastikan, trabaho lang, puso lang, at buhos lahat sa laro. Sa panahong maraming star players ang inuuna ang stats at exposure. Pero si Lakay ay simpleng warrior para sa bayan. Marami ang nagtatanong, dapat ba siyang maging starter? Deserve ba ni Rhenz ang mas malakas na role sa Gilas? Ang sagot ng fans, isang malaking oo. Kung hustle at heart ang basihan, wala nang mas deserving. Kung crowd energy at team spirit ang usapan, walang kapantay. Pero sa dulo, kahit anong role ang ibigay kay Abando, isang bagay ang siguradong hindi magbabago: ang suporta ng sambayanan para sa kanilang People's Choice. Rhenz Abando, hindi lang player ng Gilas, kundi player ng masa. Lakay, saludo kami sa'yo mula dito sa The Sports Updates. At tandaan mo, kahit saan ka dalhin ng bola, kasama mo po ang buong Pilipinas. So paano? Ingat po kayo.